Chugs! Ay, bubuksan ako. Ano kaya ito? Chira! Pinapay! Okay. Wait lang. O, ito na! Ay, nandiyan ka pala. Okay, sige. Ano ba? Ayaw niya talaga sa camera. Oh, RT-RTE. Oh. Yeah. Tal Asan ka? Ayun! Oh! Hmm. Si Chanta lagi nasa ilalim. Hala! Hala, di pa nga. Oh, ubos na agad, George. Ubos na agad? Eh! Oh! Ubos na agad? Asan ah, mo tinago? Ha? Saan mo tinago? Hmm! Talaga nagmamakaawa. Hati tayo ha. Hati tayo ha. Hmm? <laughs> o oh, tama na. Al ala nila no kagad. Ala nila no kagad. Grabe talaga to. Lasahan mo naman, Jogs. Lasahan mo ha. Huwag lunok agad. Ay, naku talaga.